Hindi bababa sa 90 ang bilang ng narekober na mga bangkay sa Ground Zero sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro simula ng pagguho noong February 6 ng gabi. Samantala, inilibing na rin ang mga bangkay na hindi pa nakukuha ng kanilang pamilya. Narito ang report ni Argil Relator ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Sa gitna na nagpapatuloy pa ring search and retrieval operation para sa 37 pang nawawala sa pagguho sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro. Inihatid na sa kanilang hantungan ang 14 na bangkay na nahukay, pero di pa rin tiyak ang pagkakakilanlan o di kaya bahagi lang ng katawan ang nakuha. Unang batch sila ng mga pansamantalang inilibing sa Maco Public Cemetery. May nakadikit na code sa bawat kabaong at nicho para mas madaling matunton sakaling may lumapit na nawawala ng kaanak.
So bali yung buhay na family members, kukunan din sila ng DNA sample para imamatch na lang natin yung sa kanila na DNA at saka yung DNA na nakuha natin sa mga unidentified bodies.
Karamihan daw sa mga sinuring bangkay.
Yung iba kasi mostly may mga putol-putol na na mga extremities, tapos yung ulo, yung abdomen. But ano na, in general naman talaga sa asphyxia by suffocation.
Natukoy naman ng Mines and Geosciences Bureau Region 11 ang isa sa magsisilbing temporary shelter area ng mga residente. Isang tent city ang planong itayo sa halos isang ektaryang lote sa Barangay Elizalde sa bayan ng Maco. Patuloy pa rin naman daw ang malalimang assessment ng MGB sa iba pang lugar na inirekomenda ng LGU na maging permanent relocation site. Kung ererekomenda naman daw ng MGB na wala na talagang papatirahin sa Barangay Masara, sasang-ayon naman umano ang lokal na pamahalaan para sa kaligtasan ng mga residente.
Eventually, ang Barangay Masara, kung i-proseso gyud sa legal technical, pwede gina siyang mawala gina siya. For the sake of the people, no, kay above all ang kinabuhi man gyud sa tao ang importante, di nato dili gyud pwede nga atong i-compromise din na.
Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Argil Relator, nagbabalita para sa GMA Integrated News.